Ayan, daily routine ng inyong lingkod, mga katribya. Hello po, good morning sa inyong lahat. Kamusta po kayo? So, ayan, magtatahi na naman ako. <laughs>
Ang dating gawain. Yan, kamusta po kayo?
Ha?
Champurado.
Ano?
Masarap. Sabi nila.
Masarap. Ayan. <laughs> Sakto, hindi pa tayo nag-aalmusal. Matikim tayo ng... <laughs> Akin na, patingin.
Tira to ni, ano, ni Gab.
Patingin nga kung masarap. <laughs> Ayan, meron nagdala sa ating champurado.
Nagulat na sa inyo.
Masarap daw. <laughs> Masarap. <laughs> Ah. Ah. May gata ito?
Oo.
Ay, kaya pala masarap.
Saka ano, ano yun?
<laughs> Ayan, yun talaga yung sekreto sa champurado.
Iba
Kaya nagiging masarap dahil meron siyang coconut milk o kaya naman ay gata. Ayan, at dahil binigyan tayo ng ating mabait na sister, ayan. So, kakain muna ako na champurado. <laughs> So, yan. <laughs> Yan, sobrang sarap talaga niya. <laughs> May dumaan na hindi naligo. <laughs> Thank you.